Ito ang lalaking bibigyan ng mahigit three billion pesos ng Starbucks matapos na matapon sa kanya yung kape niya. Ito si Michael Garcia, thirty years old na nagtatrabaho bilang delivery rider. February eight, two thousand twenty, dito na nga nagpunta si Michael sa isang branch ng Starbucks para kunin niya yung isang order ng mga tsaa na nung mga oras na yon kakagawa nga lang, kaya naman sobrang init pa nga nito. Sa C C T V, dito na makikita yung pagdating nga ni Michael doon sa may drive-thru at sa pagkuha nga niya ng order, dito na nga aksidenteng matatanggal yung takip ng isa sa mga to at matatapon nga sa katawan ni Michael. Since nasa sasakyan nga si Michael nung tumapon nga sa kanya yung mga tsaa, tumapon nga ito sa kanyang bewang, binte, at dito na nga napuruhan ng husto yung ari niya. Nadala naman agad sa ospital itong si Michael at dito nga nalaman na nagtamo nga siya ng mga third degree burns. Sobrang lala nga nung nangyari kay Michael, dumaan sa dalawang skin grafts yung ari ni Michael. Sa sobrang lala ng pagkakapaso nga sa ari ni Michael, hindi na daw ito mababalik sa dating itsura kahit na gumaling pa. Sa katunayan, permanent na daw na na-disfigure or permanent na nagbago yung itsura ng ari ni Michael. Dahil sa nangyari, nagsampa naman ng kaso itong si Michael laban sa Starbucks kung saan nanalo nga siya. Sa kabuuan, pinagbabayad ng korte ng mahigit fifty million dollars or mahigit two point nine billion pesos ang Starbucks na kailangan nga nilang maibigay kay Michael. Ayon sa jury ng kaso na to, umaagree daw sila na kasalanan ng Starbucks yung nangyari dahil na rin hindi daw maayos na nai-prepare yung lagayan ng tsaa. Dagdag pa nga ng abogado ni Michael, life has been forever changed dahil nga sa aksidenteng to. Sabi pa nga nila, no amount of money can undo the permanent catastrophic harm he has suffered. But his jury verdict is a critical step in holding Starbucks accountable for flagrant disregard for customer safety and failure to accept responsibility. Sumagot naman yung Starbucks sa nangyaring ito at ayon sa kanila, nalulungkot man daw sila sa nangyari kay Michael, sinasabi naman nilang hindi naman daw nila kasalanan yung nangyari. Ayon sa kanila, ang Starbucks daw ay always been committed to the highest safety standards in our stores. Ayon pa sa kanila, masyadong malaki daw yung gustong pabayaran sa kanila na fifty million dollars nga, na kung idadagdag mo pa nga yung mga interest and yung mga fees, aabot pa ng sixty million dollars. Personally, I don't agree yung sinasabi nila na masyadong malaki yung hinihingi ni Michael kasi kung kasalanan talaga nila and given na permanently na disfigure na nga yung ari ni Michael, then for sure, kulang na kulang pa yung fifty million dollars para dito, no? Ayon pa sa mga abogado ni Michael, bago pa daw sila nagkaso, inoferan na daw sila ng Starbucks ng mahigit three million dollars kapalit ng hindi nga pagkakaso ni Michael at hindi paglalabas ng video, pero syempre, hindi nga pumayag dito sila Michael tsaka yung mga abogado niya. Some would argue na bakit daw yung Starbucks yung magbabayad given na kasalanan daw ng empleyado kasi hindi niya sinarado na maayos.
Regardless, empleyado kasi nila yon. Empleyado nila yon that represents them, so kung anong magawa niya within that premises and under that company, sagutin pa rin yun ng pinagtatrabahuhan niya. Maraming nagkukumpara doon sa kaso na to doon nga sa McDonald's Coffee Lawsuit noong nineteen ninety-two kung saan isang matandang babae nga din yung napaso dahil nga sa kape ng McDonald's. Twist naman dito, nanalo nga siya doon sa kaso na to dahil lumalabas nga sa investigasyon na yung kape ng McDonald's sa branch na yon, sobra-sobra yung init kumpara doon sa normal. Ayun, for me, dapat naman talaga mabigyan ng hustisya itong si Michael at kung ano man yung halagang hinihingi niya at kung magkano man yon, I think deserve naman niya yon given yung permanent damage sa katawan at sarili niya.